Hi mga ka-Swain fam! Another day, another mini vlog! So today we are invited sa birthday ni Kuya Brian, owner sa R B Segura Trading, located at Aurora Extension.
And sila ang
So ang ilang product is color roof, metal cladding, and nagadawat pud sila og wholesale and retail.
Sean. Tail.
Since human na mig lafang, di ba, makig-walking akong Mother Earth, ang siya nga mag-walking-walking ta ba, tanaw ta sa view. So as a daughter, no, support lang ang peg na to. Mao day nilahang pool area.
To.
Good for adult and pa-video daw siya kay gwapa daw kayo <laughs> iyang outfit. Bahalag ini talarampa mother. O, diba? <laughs> For the support lang jud ko here, video-video lang. So mo ni ang ilang entrance, mo ni ang ilang mga rooms you can rent here if ever gusto mo mag-overnight stay. O, diba?
And
Before ka makaabot sa ilahang pool area, cottage area, naa sila'y mini playground for kids. Yan. So, padulong na ta sa ilahang cottage area. Yan, C J Resort, diay ang pangalan ani nga resort. Located at Barangay Punta Biao, Digos City, Davao del Sur. Mo nang ilahang mga bamboo cottage. I don't know how much ang rate. So, mo nang octopus na swimming pool, good for kids gid na siya.
kani nga pool
Is for toddler and adult. Pero don't you worry kay dili kay siya lalom. Murag na lang sa five feet ang iyahang kalalumon.
since
Super init jud kaayo that time. Ginapainom jud namo ang kids regularly, no, para iwas dehydration. Yan. So uhaw na uhaw na jud kay sila, makita nimo sa ilahang aura kay super init jud kaayo.
share lang nako ang tips kung maligo mo with kids. Buy a life jacket or any floating device para safety ang kids. So tuara si madam magpa-video siya kay moambak to siya sa pool and she loves water very much.
Ngano man yung bata,
Bata, no, kay mosugot ra sila maskin whole day sila magtampisaw, bahalag mainitan, bahalag magka-sunburn, basta whole day yun sila. Okay ra yun sa ilaha. Ah, naa pay isa ka giuhaw oh. Mo ni siya nga bata mara og bear. Teo Bear amo ang tawag. Feel na feel jud kay nila ang summer kay daghan kay sila naligo, no. So mora to man na akong video-video dito nga part. Mobalik na ko sa lafang na side.
Walking pabalik sa among cottage, no. So nasugatan nako ang birthday boy and then nag-greet ko dira nga part. Happy birthday Kuya Bri!
Ka very humble ba ni engineer oy. So mao ni sila
Eight padulong sa ilahang bye-bye o seashore og sa English pa mga madi.
mao day ni ang
Dagat sa Biao, Digos City. And kani nga time, no, pauli na mi. So nihapit pa sila og play, nihangyo pa mo slide daw ka isa lang kay padulong na mi sa birthday pod sa ilahang grandpa. So mao to ni ana ko nga pagdali na mo dira day kay mamalit pa tag cake para kay tatay. Hala, nalingaw gyud sila, murag wa sila plano mo uli, and ako lowbat na ko kay init kaayo. So mao to, wala ko ka video sa birthday.
Pauli ni hapit mi og.
Street foods kay nag-crave sila og shake shake. So makita ninyo iyahang nawong no nga wala gyud sila nalubat, super hyper kini mga bataan ni ambot unsa gipangaon. So mao to guys, mabuhi mong tanan. Goodbye.